Pangmalakasang pansit canton naman ang gagawin natin for today's video. Ngayong nalalapit na nga ang mga okasyon, dapat matutunan mo na din ang paggawa nito. Perfect ito sa mga nagbabalak magnegosyo at gustong kumita ngayong darating na Kapaskuhan. Tara, simulan na agad natin. Dito sa ating kawali ay magpapainit muna tayo ng kaunting mantika. Kapag mainit na, ay uunahin muna nating lutuin ang mga hiniwa-hiwang squid balls. Lulutuin lang natin ang mga ito hanggang sa maging brown na ang outer layer nito. Kapag nagkaroon na ng brown-brown ang mga squid balls, ay pwede na natin itong hanguin at iset aside. Sunod ay magigisa lang tayo dyan ng sibuyas at bawang. Bale isang malaking sibuyas at anim na cloves ng bawang ang ginamit natin dyan. Igisa lang natin yan hanggang sa lumabas na ang bango ng ating mga aromatics. Isunod na din natin dyan ang one fourth kilo ng manok. Bali breast part po ang binili natin dyang manok. Hiniwa-hiwa din natin yan ng maliliit na piraso para mas madaling maluto. Igigisa lang natin yan ng about five minutes dito hanggang sa maging tender na ang mga manok. Yung kompletong list ng ating mga ingredients ay ilalagay ko na lamang po sa comment section, guys. Check nyo na lamang po. After ng five minutes na paggisa sa mga manok, ay isusunod naman natin dyan ang one hundred fifty grams ng chicken liver. Mas sumasarap kasi ang pansit canton kung maglalagay tayo ng chicken liver. Lulutuin naman natin ng kahit two minutes lang ang chicken liver. Madali naman po kasi itong lumambot. At iniiwasan din kasi nating ma-overcook ang chicken liver para hindi ito madurog sa kalagitnaan ng ating pagluluto. After magisa ng mga karne, ay isusunod na agad natin dyan ang four tablespoon ng soy sauce at one teaspoon ng paminta. Halu-haluin lang natin ito ng saglit hanggang sa kumapit na ang pampalasa sa karne. Matapos na yan, isusunod na din natin ang hiniwa-hiwa nating karot. Halu-haluin lang natin ito ng thirty seconds at saka naman natin isasabay itong hiniwa-hiwa nating string beans. Igisa-gisa ulit natin ito ng thirty seconds at saka natin ilalagay ang mga hiniwa-hiwang repolyo. Haluin at igisa pa natin ito ng one minute at saka natin yan tatakpan. Hayaan muna itong maluto ng nakatakip for about two minutes. After ng two minutes ay haluin at igisa-gisa ulit ang mga gulay at karne. Dito guys, hindi na natin masyadong lulutuin ang mga gulay. Mas maganda po kasi kung medyo half-cook ang pagkakaluto natin dito. Ihahalo pa naman po kasi natin ito sa lulutuing kanton mamaya. Sa part na ito ay pwede na nating hanguin itong ginisa nating karne at gulay. Dito sa same pan na pinaglutuan natin is maglalagay tayo ng one point two liters ng tubig. Take note guys na this is for one kilo recipe ng pansit canton. Kung gusto nyo naman po ng masosi o yung may konting sabaw ang pansit canton, magdagdag na lang po kayo ng karagdagang tubig. Ilalagay na din natin dyan ang four tablespoon ng soy sauce, isang small sachet ng oyster sauce, isang chicken cubes, at one teaspoon ng paminta. Halu-haluin lang natin ito at saka takpan at hayaang kumulo. Ilagay na natin sa high heat ang apoy para mas madali itong kumulo.
Once kumulo na ang niluluto natin, pwede na nating ilagay gradually ang one kilo ng pansit canton. Unti-unti lang po ang paglalagay para hindi magkanda tapon-tapon ang pansit canton natin dito. Kapag bahagya ng lumambot, pwede na tayong mag-add ng kanton hanggang sa mailagay na natin lahat dito sa kawali. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong pansit canton recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at i-comment mo na din po dyan sa ibaba kung taga saang lugar po kayo. Para naman mapasalamatan ko kayo sa walang sawang panonood ninyo sa ating mga ginagawang recipe. Maraming salamat po! Kapag nailagay na natin lahat ng kanton, ay haluin lang natin ito ng haluin hanggang sa bahagya ng kumaunti ang sabaw natin dito. And bago po totally matuyo ang sabaw natin dito, ilalagay na din natin dyan ang sinet aside nating squid balls. Haluin lang natin ng saglit at saka natin isusunod dyan yung ginisa nating gulay at karne. Bali, nagtabi na pala ako ng kaunti niyan para pang toppings natin mamaya. Hahaluin at lulutuin pa natin itong pansit canton ng about two minutes hanggang sa totally matuyo na ang sabaw natin dito. And makalipas ang two minutes ay luto na ang ating pansit canton. Ready na tayo for plating. Bali, dito lang natin yan ilalagay sa prepare nating bilao. Pagkalagay ng kanton, ay isunod naman natin yung nireserve nating pang toppings. And last ay ilalagay na din natin dito yung mga hiniwa-hiwa nating kalamansi. And there you have it guys! Ready to serve na itong pangmalakasan na pansit canton recipe natin. Itag mo na din ang mga friends and families ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!